Nayupi ang bubong ng tricycle na ito sa Barangay Bekes sa bayan ng Tagudin, Ilocos Sur kahapon. Ang driver kasi nito na kinilalang si Jerry Jimeno Lardizabal, 65 anyos, nakipaghabulan nang masita ito ng Kalsada Task Force ng Ilocos Sur habang dumadaan ito sa maling linya ng kalsada.
Hindi niya ginagamit itong outer lane. Kung yung mga mababagal na sasakyan gaya ng motor, tricycle, kuliglig, ay dapat sana dito sa may outer lane. Ngayon, in-overtake nila ito para sabihan na huminto.
Nang sitahin na ang tricycle driver, agad itong humarurot na hinabol naman ng Kalsada Task Force hanggang sa dumiretso ito sa palayan. Dinala ang driver sa pagamutan na nagtamo ng sugat sa binti at paa, pero tinikitan pa rin ito ng Kalsada Task Force.
Yung Section 5 natin na failure to yield at saka yung pagharurot nga na tinakbuhan yung Task Force Kalsada natin ay tinikitan din siya ng reckless driving, sir.
Mahigpit kasing ipinapatupad ng Task Force ang Provincial Ordinance Number 21-18 o ang pagpapatupad ng DILG Memorandum Circular Number 2020-036. Nilalaman nito na sa outer lane lamang maaring dumaan sa mga national highway ang mga tricycle, pedicab at motorized pedicabs. Ang mga lalabag dito ay papatawan ng 2,000 piso sa unang paglabag, 2,500 piso sa ikalawang paglabag at 3,000 piso o pagkakakulong sa ikatlo at mga susunod pang paglabag. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.